Lamig!
So, alright mga kababayan, ito na po yung bigas. Ayan, kinuha namin, kasama natin si Bayaw Gilbert.
Alright.
So tuloy-tuloy pa rin yung ulan. Pahinto-hinto, ayan, pero tuloy-tuloy po ang ating mission.
Sugod lang sugod.
Nahabol tayo. <laughs>
Yung sa panganay ko, Isoy. Yung patay.
So ayan, akyat kami ulit doon sa bundok. Sa bundok na to, pero sa tuktok ng bundok. Ayan. Kasama namin yung malakas dito sa ano, sa bundok. So ito po yung daan namin dito mga kababayan. Ayan. Yung sakripisyo sa araw-araw sa paghatid ng biyaya. Yung tatlong matanda kanina bayaw. Isang linggo na pala sila wala daw bigas.
Oo.
Umiiyak na daw si tatay sa paggabi, nagugutom. So kinakain nila gulay.
Gulay saka talong.
No? So yan, nasa taas na po kami mga kababayan ngayon po. Oh. Napakadulas ng daan. So kanina nabigyan namin tatlong matanda. Napaiyak talaga sila. Kasi walang bigas. Buhat ng bagyo mga kababayan. Isang linggo na ulan-ulan. Hindi sila nakababa ng baryo. Ayan. Kaya tayo na po mismo maghatid sa kanila dito ng bigas. Pahinga kapag pagod ka ha. So yan po mga kababayan, may dala rin kaming groceries dito. Kasi nga po malayo sila dito sa ano, sa baryo. Ayan o. Napakalawak ng talungan dito.
Ito madulas oh. <laughs> Ang bilis na ba yun? Kahit may bigas. Ang bilis maglakad. Bayaw, wait lang bayaw. Baba mo muna. Andyan sila. Para ma-surprise sila. Ayan. Ano sila mga kababayan, no? So nitor siguro nila yung mga pananim ni tatay. Napakarami may tubo rin dito. Oh.
Tubo. Hindi malambot yan. Yung ginagano. Yung ginagawang kape.
Pwede?
Magpainit ng tubig. Tapos bibigyan ng puro. Tapos yan.
Purong kape. Ayan pang asukal. Sarap tumira dito, tahimik. Yung paligid, no?
Wala kang maririnig. Mga kaluskos lang, mga ibon.
Sa gabi lang.
<laughs> Sa gabi lang.
<laughs> Yan, kamuting kahoy. Mga avocado. Yung avocado mga kababayan, maganda. Kasi pag magsimula na mamunga yan, taon-taon, mag-aantay ka na lang, no? Para kang pensyonado
Oo, mga mag-aantay ka ng mga pera.
ng tanim. Kasi gano'n rin tanim na dito, yearly yan din to.
Oo, yung kamuting kahoy.
Yung avocado, yearly din. Hindi ka na magtatanim.
Di ba kuya, mahal na ngayon ito.
Mag-aantay ka na lang. Ha?
Mahal na isang sakong ito.
Ito ang kamuting kahoy?
Oo, 1,000 na yun.
Ang sako?
Dati, tag 300 lang. Isang sako.
Buti ito tumaas, no?
Oo.
Ayan. Maganda pala magtanim din yan.
Kasi dati, nagtatrabaho akong ganyan. Wala.
Tsaka ito yung mahal na ano, na gabi.
Gabi.
Yung kulay pula.
Mahal yun. Isang kilo.
Ito daw yung mahal mga kababayan. Ayan. Magkano isang sako ganyan ba yun?
Isang sako.
Ganyang gabi pula.
3.5.
Mahal din pala, no?
3.5 yan.
A few moments later.
Ito yung tubo. Tubo ng native.
Kinakain ng kalabaw.
<laughs>
Yan si Makoy.
Uy, cellphone ko eh.
Makoy! Saan mo binunot yan? Saan mo binunot yan?
Kung hindi ako nakahawak sa kanya, naku. Ano talaga?
Madulas yung tsinelas ko?
Bug-aray talaga siya.
Wow!
Ang ganda na pinaghugasan mo, bayaw ah.
Makanyan. <laughs> Makanyan, maghugas.
Fresh water. Oh.
Galing sa taas ng bundok.
Meron pa bayaw. Meron pa, oh, yun oh. Ay!
<laughs>
Nasa ilalim bayaw, yan.
Sa gitna ba yan? Masarap yan. Gataan. Tara, let's go. Ayos, Makoy.
Ayos.
Dalawang pamilya.
Medyo madulas nga lang doon, kaya hinubad ko na yung tsinelas mo.
Dalawang pamilya po ang amin hatira ngayon ng tulong. Ayan.
So ayan po mga kabayan, awa ng Diyos, safe tayo nakarating doon at nakauwi. No, kahit kanina pa tayo nag-iikot dito sa kabundukan mga kabayan, pero until now ay umulan pa rin. Hindi pa rin huminto mga kabayan sa pag-uwi natin. Meron tayong nabitbit na panglaing or panggata natin. Kaya uwian na. Bye!
Oh, lakas ng ulan. Woohoo! Teka Ramon, nag-araro pala.
Payong-payong, nabasa rin sa ulan. Ay, Diyos ko, basa na! Oh.
Ang sarap magkape! Kapay, kapay!
Ang lamig! Grabe! Basang-basa na! Aray! Lumakas talaga lalo yung ano, ulan.
Tinatapos na to, madam. Tinatapos na tayo doon.
Ay, kung kailan na pauwi sa kapatid ng basa ng husto. Lamig, grabe. Wala rin, basa rin. Liko ka dito, bayaw.
Kapay, kapay!
<laughs>
Basa!
Nakabunot kami doon, oh.
Nanguha kami doon, nagbunot kami ng mga gabi.
Nagbunot kami sa daanan.
Ay, may nilaga na rin pong gabi dyan natin.
Oh, wow.
Yan, nandito na po kami mga kababayan.
Gabi ate, oh. Naka-plastic na.
Wala sa akin.
Ay, no, ganun man.
Ay, dito na pala si ano, si brother.
Nauna na nalaga yung gabi na dinala nyo.
Wow!
Ba't ka naman?
You know.
Nauna na naka-plastic at saka nilaga.
Sarap. Yan.
May dan ungot ka rin.
Nandoon sa ano yung ano.
Ha, tali.
Pag uwi namin, lumakas. Kaya natapos na kami doon.
Ano ba?